Na itong mga tricycle drivers na nakausap ko, sila po yung na, nababawasan ng kita. And yet, sila ay magme-member ng TODA, tapos sila po ay may nag-iintriga pa sila ng kita, tapos um, meron silang insurance, driver's license, et cetera. Itong mga e-bike operators, bibili sila ng e-bike dyan and then after that, pas- punta lang sa L G U and then pasada na. So siguro it's about time na pag-isipan po natin na obligahin natin itong mga e-bike drivers, operators, na kumuha ng, ng driver's license. If not, siguro apprehend sila or pagsabihan po itong L G U.
As uh, Your Honor, uh, according to Secretary Lopez, nagpapasalamat po sila sa inyo, uh, sa inyo pong uh, paglabas uh, nito pong, uh, sa inyo pong suggestion. They will coordinate with the D I L G and the L G Us, and they they said that they will comply, no? They will apprehend ito pong mga e-bikes kasi kawa, ta, tama po kayo, dapat maging patas lamang dahil yung mga tricycle may prangkisa, no? Ah, meron po silang boundary at lahat sumusunod po sila. Ah, so at nababawasan din po yung kita. Dapat lang humaging patas and they they uh, they have the commitment that they will comply yung pong inyo pong uh, mga request. Nag-commit po ang ating uh, bagong L T O head, si Asec Lacanilao, that by December one, uh, huhulihin na po lahat po ng mga e- mga e-trikes na nasa kalye.
Ayan, kayo mga na e-bike, e-trikes, December one, wag na muna kayo mamasada. Hindi, maging parehas na kayo. Kasi siyempre, mahal ko rin yung mga tricycle drivers. Lumalapit din sila sa atin. Eh, again, sabi ko ang kanina, itong mga tricycle drivers natin, matagal ng panahon, eh, nagsiservisyo, kukuha muna sila ng prangkisa, tapos mag-register sa L T O para sa lisensya, at magbibigay ng boundary. So, ang dami nilang ginagawa, no? Kukuha ng insurance, third party liability. Uh, hindi basta-basta maging member pa ng TODA, samantala itong e-bike o e-trikes, wala talaga eh. Tapos ngayon, pag nagka-, nagka-disgrasya o gumawa ng violation, ano, anong, paano sila issuehan ng citation o, o ticket for traffic violation? Sino, okay, matanong ko lang, ngayon kasi December first, ano, yung mga in the past and then in the coming days until December first, pag nagkaroon ng violation ng ang isang e-bike driver, sino ang magtitiket sa kanila at ano ang ticket na matatanggap nila? Wala naman silang driver's license, karamihan sa kanila. So ano ipapakita nila doon sa apprehending officer?
Your Honor, um, according to L T O and the uh, D O T R, automatic impound na. Kasi po yung, nasa, yung nakikikwenta nyo, dilema po talaga eh. Minsan, hindi talaga sila lisensyado. Minsan, mga nanay-nanay pa ho ang nagdadrive. May mga kasamang mga anak na delikado, very light. So, yun po ang sabi ng L T O from now on, talagang dapat ho, pag nasa main thoroughfare especially, talagang automatic uh, impound na po nila.
Yun. Again, ulitin ko, ah, wala akong problema doon sa e-bike o e-trike. Siguro sa loob ng subdivision, why not? Pero once na humalo ka na doon sa mga regular ah, traffic, meaning sa mga kalsada na, na nandun yung mga heavy, light, and medium um, vehicles, eh, dapat wag na silang pumunta doon. So starting December one, ito'y para malaman ng lahat ng mga e-bike operator o, o driver o e-trike, whatever you call them. Then by December one, wag na.
Tama po, um, basta po, main thoroughfares, bawal na po talaga sila.
Wag na kayo mag...
De, siguro bibigyan natin ng leeway sa barangay o kaya sa mga subdivisions. Pero sa main thoroughfare ay talagang hindi na ho sila papayagan.
So siguro ang L T O ay ah, magbibigay ng notice sa L G Us through D I L G para ipaalam, para hindi na natin magugulat, baka magulat na naman itong mga e-trike o e-bikes op- ad- operators o drivers. Teka muna, pinanghuli kami, hindi namin alam yan ah.
Yes, Your Honor, um, Secretary Lopez uh, said that they will comply by tomorrow. They will write the D I L G and also inform the L G Us.
Isa sa mga mainit na isyu kamakailan ang plano ng Land Transportation Office, L T O, na mahigpit na ipatupad ang pagbabawal sa pagbiyahe ng mga e-bike at e-trike sa mga national road at ang paghuli, impoundment, sa mga lalabag, na orihinal na itinakda simula ika-isa ng Disyembre.
Okay. Gusto ko lang malaman, so after uh, December one, anong sunod na mangyari? Kawawa din naman itong mga bumili, nag-invest sa e-trike. So ano yung programa meron ang L T O for this uh, group of uh, uh, transport operators?
Kaugnay nito, nagbigay ng kanyang opinyon at panawagan si Senator Raffy Tulfo, na siyang chairperson ng Senate Committee on Public Services, na nagbigay diin sa pangangailangan ng kaligtasan sa kalsada, road safety, at pantay na regulasyon.
Your Honor, according to L T O and D O T R, they have to study the registrability, no, and also yung safety, no, na kayong inyo pong binanggit.
Ang pangunahing punto ni Senador Tulfo. Suportado ni Senador Tulfo ang hakbang ng L T O na limitahan ang paggamit ng light electric vehicles, L E V, tulad ng e-bikes at e-trikes, sa mga pangunahing daanan.
They will need to re-evaluate, magpa-public consultation sila if this will really be allowed.
Gayunpaman, nagbigay siya ng mahahalagang mungkahi at pagpuna sa kasalukuyang sitwasyon.
Kasi nga po, uh, nakita natin yun yung po mga video, nakakatakot po, no?
Isa.
Napakagaan.
Isyu sa lisensya, rehistro, at seguro, insurance.
Pag uh, sinalpok talagang, ano eh, uh, yung safety ng mga nasa loob, uh, talagang dapat po i-consider.
Ang pangunahing alalahanin ni Senador Tulfo ay ang kawalan ng lisensya sa pagmamaneho, rehistro ng sasakyan, at third-party liability, T P L, insurance ng karamihan sa mga nagmamaneho at nagmamay-ari ng e-bikes at e-trikes.
So they will, ang dalawang bagay po, yung registrability, uh, safety, and yung issuance of licenses of the operator, would-be operator, Your Honor.
Kung sila po ay makasagasa, then sorry na lang, dahil wala po silang insurance.
And of course, insurance siguro din.
And probably insurance, sige po, sir.
Kapag sila po ay makagawa ng traffic violation, hindi mo sila mahuhulihan dahil wala silang lisensya.
Maybe uh, pass a legislation uh, pertaining to the issue on these uh, group of uh, transport operators, ito mga e-bikes, kasama na dyan yung mga habal-habal para magkaroon ng strict regulation.
Walang accountability. Ayon sa kanya, nagdudulot ito ng problema sa accountability kapag nagkaroon ng aksidente. Hindi sila maaaring bigyan ng tiket o matunton dahil walang plaka o rehistro ang kanilang unit at walang lisensya ang nagmamaneho.
Papayagan natin sila pero strictly regulated. Para na sa gayon magkaroon ng safety sa kalsada at uh, maging patas sa lahat.
Dalawa. Panawagan sa mas mahigpit na regulasyon.
Tama po. Uh, sumasang-ayon naman na ating D O T R family.
Iginiit ni Tulfo na dapat magkaroon ng regulasyon na katulad ng sa mga tradisyonal na tricycle at iba pang pampublikong sasakyan.
Kasi sa ngayon, dati di ba pag sinabi mong kalsa- jeepney, ang King of the road, jeepney driver.
Iminungkahi niya ang paglikha ng isang espesyal na lisensya at pagrerehistro para sa mga sektor na gumagamit ng e-bikes at e-trikes, lalo na kung gagamitin sa pangunahing kalsada o para sa hanap buhay.
Ngayon, ang king of the road, e-bikes na. May bagong hari na sa daan. Anyway, that's uh, good news na starting December one, may gagawin move ang L T O uh, para dito sa mga e-bike operators.
Inihayag niya rin na isa sa mga reklamo ng mga lehitimong tricycle at jeepney driver ay ang unfair compete.
Pero kailangan po natin din sila uh, maimpormahan.
The D I L G and also inform the L G Us.
Okay. Gusto ko lang malaman, so after uh, December one, anong sunod na mangyari? Kawawa din naman itong mga bumili, nag-invest sa e-trike. So ano yung programa meron ang L T O for this uh, group of uh, uh, transport operators?
Your Honor, according to L T O and D O T R, they have to study the registrability, no, and also yung safety, no, na kayo inyo pong binanggit. They will need to re-evaluate, magpa-public consultation sila if this will really be allowed. Kasi nga po, ah, nakita natin yung inyo po mga video, nakakatakot po, no? Napakagaan. Pag uh, sinalpok talagang, ano eh, ah, yung safety ng mga nasa loob, ah, talagang dapat ho i-consider. So they will, ang dalawang bagay po, yung registrability, ah, safety, and yung issuance of licenses of the operator, would-be operator, Your Honor.
And of course, insurance siguro din.
And probably insurance. Sige po, isasama na po natin.
Maybe I'll pass a legislation uh, pertaining to the issue on this uh, group of uh, transport operators, ito mga e-bikes, kasama na dyan yung mga habal-habal para magkaroon ng strict regulation. Papayagan natin sila pero strictly regulated. Para na sa gayon, magkaroon ng safety nga sa kalsada at uh, maging patas sa lahat. Kasi,
Tama po. Ah, sumasang-ayon naman ang ating D O T R family.
kasi sa ngayon, dati di ba pag sinabi mong kalsa, jeepney, ang king of the road, jeepney driver, ngayon ang king of the road, e-bikes na. May bagong hari na sa daan. Anyway, that's uh, good news na starting December one, may gagawin move ang L T O uh, para dito sa mga e-bike operators. Pero kailangan po natin din sila uh, maimpormahan. Pangit naman kung huliin sila tapos i-impound yung kanilang mga e-bikes. Uh, hindi naman din ako sang-ayon dyan. Impormahan sila and then come December one, makapag-ready sila. Hindi naman sila mamamasada until na magkaroon ng public consultation tungkol dun sa programa na fit o bagay sa kanilang uh, ginagawang hanap buhay.
Ah, yes, according to our uh, secretary, by December one, mag-i-info drive muna sila. Mag-iikot just to inform, uh, sabihan po muna lahat na nakikita. So, bibigyan muna nila ng chance mas malaman po lahat information campaign bago po sila manghuli. No? Uh, at least, may warning po muna sila.
Hindi. Easy lang yan. Um, Ang gagawin ng L T O, pumunta sa L G U. And then yung L G U, impormahan yung mga traffic enforcers. May mga kanya-kanyang traffic enforcers sa mga L G U eh. And these traffic enforcers, these big people in barangays, will inform naman itong, uh, e-bike o e-trike operators. Kilala naman ito ng mga taga-barangay at mga traffic enforcers kung sino yung mga e-bike, e-trike operators to let them properly know na meron ng bagong patakaran ang L T O tungkol sa pagmamaneho ng e-bike sa kalsada.
Yes, I honor um, Secretary Lopez that they will really coordinate with the L G Us as well, uh, aside from the D I L G.
Okay.